What's up, Coconut Poknat? And welcome back for another ganap na naman ng ating buhay! Pag alis nga ni David ay pumunta na ako dito sa aming likuran kasi dito tayo tatambay for today's video! Aasikasuhin ko nga itong aking mga puno dito dahil itatanim ko na sila sa lupa.
Pa.
Diba, nakabuta pa tayo. Baka kasi mamaya may ahas na naman na sumulpot.
Kahap.
Hapon ko pa nga hinukay yung lupa dyan kaso sobrang init kaya naman ngayon ko na lang siya pinagpatuloy.
Hap.
Habang malilim pa nga dito sa aking pagtataniman kaya nga kahit kay aga-aga ay naghuhukay na ako dito.
Ita.
Tatanim ko nga itong aking biniling puno ng peach. Sobrang tigas nga rin pala ng ilalim ng lupa dito kasi puro bato.
At.
Buti na lang kumasya itong puno dun sa hinukay kong butas.
Ginamit.
Ginamit ko na nga rin pala yung sobrang bricks dyan para naman may konting design, charot.
At.
Para din hindi makat ng David kapag nag-cut siya ng mga grass.
At.
Sana lang talaga ay mabuhay ito. Last time nga pala na nagtanim ako dyan ng puno, ay namatay din.
Say.
Sayang nga din pala yun kasi ang mahal talaga ng puno dito kahit na ang liit-liit pa.
Kaya.
Kaya nga ito ay aalagaan ko na talaga ng bongga. Nang matapos ko nga maitanim itong isa, pumasok na ako dito sa loob para mag-cut ng aking kuko.
Na.
Naaalibadbaran kasi ako pag mahaba yung mga nails ko. At sagabal nga din pala ito sa aking trabaho. Nabutas nga rin pala yung gloves ko kahit na ganyan lang kahaba yung kuko ko.
Kaya.
Kaya naman pumasok na muna ako dito para gupitin.
At pagkatapos.
Tapos nga nun ay ready na ulit ako bumalik dito para tapusin ang pagtatanim.
Ang
Ganda nga ng panahon kasi hindi pa masyadong mainit. Hindi nga lang pala ako ang maaga dyan ngayon. Pati nga yung kapitbahay kong Bombay ay maaga din siyang naggawa sa kanyang garden.
patin. At
Pati rin nga pala yung sa kabila kong kapitbahay ay yung mga anak niya ay maaga din naglaro sa labas.
Nag.
Naghukay na nga pala ako ulit dito para ito naman ang itatanim ko.
Yang.
Punong pala na yan ay nabili ko pa yan sa isang Pilipina dito.
At ang.
Ang tagal na nga pala sa akin ito at ngayon ko lang naisipan na itanim to sa lupa. Yan nga yung kasabayan nung isang puno na namatay.
Ya.
Sana nga lang talaga ay hindi to matulad dun sa nangyari sa isa.
San. At
Buti na lang talaga ang lupa dito banda ay medyo malambot.
at
Umulan nga din pala kagabi at wala masyadong bato dito kaya madali lang siyang hukayin.
medyo
Medyo struggle nga lang ako sa pag-transfer nito dito sa lupa kaya naman kinat ko siya para magsakto dito sa butas na hinukay ko.
na
Naputol ko nga pala yung iba niyang ugat, mabubuhay pa kaya to?
at
Dahil nga sa dami niyang lupa, eh yun na lang din ang ginamit ko dyan.
pumunta
Punta nga ako dun sa aming harapan para maghakot na naman netong mga brick.
das
Lalagyan ko nga rin pala ang paligid nito para hindi tubuan din ng mga grass.
pa
Nung lumipat nga pala kami dito, eh wala talagang kapuno-puno.
nung and
It took me 1 year na makapag-isip na magtanim ng puno.
edi wow siopaw, di ba?
Magdalawang taon na nga pala kami dito at ngayon ko lang talaga naisip na magtanim.
Ika
Kainaman eh. Tataniman ko naman ng halaman etong paso. Bago ang lahat, diligan na muna natin sila para magkaroon naman ng tubig. Kung tao nga nauuhaw, halaman pa kaya? Eh di wow, di ba? <laughs> At pagkatapos kong maitanim yung mga puno, pumasok na ako sa loob at eto naman ang aasikasuhin.
ko
Alabhan ko nga pala itong namantsahan na damit ng David. Mantsahan pala ito ng sauce ng spaghetti.
pand ti
Labhan ko na pala ito dun sa aming washer pero hindi natanggal kaya kukusutin na lang natin. Favorite ko nga palang ipinapasuot ito sa asawa ko at talaga namang gwapong-gwapo kay David kapag sinusuot niya yan.
tin ag
Uy, patawarin ka.
Iwan ko na nga pala muna yon para ibabad. Kinahapunan nga, umuwi na rin ang aking Mr. The Bed. Tulungan niya nga ako na gumawa ulit ng isa pang flower bed. May mga leftover pa pala akong buto at gusto ko nga maitanim na sila. After nga namin mag-dinner ay ito naman ang aming tatrabahuin. Yes girl, you heard it right. Pinakain ko muna ang David para hindi uminit ang ulo. Para nga gawin niya itong aking pinapagawa sa kanya para ako'y makapagtanim na. Tinatry ko nga din palang kunin itong kahoy na to kasi gagawin ko siyang gapangan ng aking sitaw. Dahil nga napakahaba niya kaya ang hirap niyang hugutin. At etong si David naman ay nagpuputol na dito ng kahoy. Gagamitin niya nga ito sa paggawa ng flower bed. Habang nga siya dyan ay gumagawa, may lumapit sa kanyang isang lalaki. Hindi ko na nga kinuhanan ng video kasi hindi naman namin sila kilala. Tanong nga ulit siya kung pwede daw ulit bang makita itong ginawang organizer dito sa garage ng David. Dahil ito nga daw ang gagawin niyang business dito sa aming neighborhood. O diba, dahil kay David, nagka-idea si Uncle ng pang-business niya. Dahil nga dyan ay may tatlo na daw siyang customer. Magpapagawa nga daw sa kanya ng katulad ng sa ginawa ni David. Sabi ko nga sa asawa ko dati, eh baka pwede naming i-business to kaso ayaw niya. Mahirap nga daw gawin at matrabaho. Sabi ko nga sa kanya, ako na lang ang gagawa. Idi wow siopaw, diba? So anyway, by the way, bago pa nga tuluyang lumubog ang kaarawan, finally, nagsimula na rin ang David na ayusin itong aking kahoy. At pagkatapos nga namin dito, nag-crave ako ng Dairy Queen, kaya naman inaya ko ang David. Sabi ko nga sa kanya ay gusto kong kumain ng ice cream. Tapos sabi ko nga sa kanya, hati na lang kami. Mint nga pala yung in-order namin.